Kotay, ano masasabi mo? <laughs> Oh my God! Oh my God, pakiamoy. <laughs> Pakikape.
Ang linis sana kaso walang ano. Ano ba to? one hundred pesos.
Buti na lang hindi natuloy yung Zumba. <laughs> Alam mo, hindi ako nababothered sa ano ko eh. Sabi mo. Kotay, ano masasabi mo? <laughs> Oh my God! Oh my God, pakiamoy. <laughs> Pakikape.
Ang linis sana kaso walang ano. Ano ba to? one hundred pesos.
Hello, hello mga kateng, at andito nga ako sa bilihan ng sapatos. Malapit lang to sa bahay namin. Siguro two minutes lang yung lalakarin mo at nandito ka na sa shop. Bumigay na talaga yung sapatos ko mga kaating kasi ang tagal din niya na-stock kaya siguro nasira na siya. Di ba gano'n naman talaga yung sapatos pag hindi nagagamit ng matagal? Ang totoo niya, nung sinuot ko pa lang siya nung unang paalis ako ng bahay ay nararamdaman ko hindi na siya magtatagal kasi may nararamdaman ako lagitik or something na hindi ko maintindihan sa paa. Pero pinilit ko pa rin mga kaating. Inisip ko kaya pa yan, pwede pa to. Para lang hindi gumastos mga kaating kasi inisip ko sayang kung bibili pa ako, hindi naman ako masyado nag-i-stay dito sa Japan. Ay, este sa Pinas pala. Ganun talaga ano, pag ayaw mong gumastos talaga sabay-sabay yung mga mangyayari. Alam nyo ba, pati yung maleta ko ay nasira din kaya bumili pa nga ulit ako ng bago. Ano ba yan? Sabay-sabay talaga sila mga kaating. Mapapasabi ka talagang hindi ba pwedeng pa isa-isa lang? Buti na nga lang at niyaya ako ng kaibigan ko dito sa murang bilihan ng sapatos sa shoe line. Buriin mo, tuwinin na kami ng kaibigan ko for only one thousand five hundred pesos. Kaya bumili na agad kami ng kaibigan ko. Buti na nga lang at hindi natuloy ang Zumba kanina dahil pagpunta nga namin kanina sa Zumbahan ay sarado pala. Siguro laan din na hindi matuloy ang Zumba mga kate. Kasi nga naglakad pa lang ako, nakalas na yung sapatos ko. Eh lalo na siguro pag nagsumba ako, tumatawa ko. O di ba mga kate, may dahilan talaga ang Diyos para hindi matuloy ang mga bagay na hindi dapat. Kaya mga kating, kapag may nangyari hindi natin gusto at hindi natupad ang ating mga pangarap at gusto sa buhay, isipin natin na may mas magandang laan pa ang Panginoon sa atin. Ngayong araw nga, sumakit lang ang tiyan ko kakatawa kasama ng kaibigan ko. Ikaw ba naman maglalakad ka ng sapatos mo unti-unting nakakalas, paunti-unting nalalaglag ang bawat isang swelas? Grabe talaga ang tawa namin mga kating dahil habang namimili kami sa supermarket, yung sapatos ko ngumanga nga, nagugutom na yata, gusto yata kumain ng pagkain sa supa.
Masikip? Ang bait ni kuya, oh. Asikaso talaga kami. <laughs> Masikip?
Hindi, maluwang.
Ah.
Kailangan medyo maliit.
Oh, wow. Ano, maganda ilakad?
Natunog na rin po yung spike.
Oh, pwede ka daw tumalon. Tumakbo ka
Gusto ko sa kalidad.
Spike.